Parang hindi maganda yung panahon ba?
Ano ba yung tusok-tusok na yun? Ano ba nakalagay dyan?
Baka palatandaan, tingnan mo naman yun, oh, na kapag dyan sila pupunta, <chuckles> baka
Tandaan saan?
na ano, ewan.
Ayan, no? Ah, baka yun dyan nilalagay yung bangka.
Ah, hindi dyan, baka dyan umaakyat yung mga ano, <chuckles> baka. Yung ano, yung oo, ibalon, abalon?
Talaba? Singgo? Abalon, abalon.
Ah, hmm. Wala tayong idea.
Bakit dyan yung tubig oh, naguluhan?
Sa ano nga, sa Hwangsa, unang-una sa Hwangsa, tapos 'di ba ano nga oo, tapos yung Kutkaro, kaya tingnan mo yung mga alikabok, kung pwede oo, yung ano, yung
Ah, oo pala. Yung Kotkaro. Hmm. Alikabok. Alam mo, sulfur, no? Sulfur ang kulang.
oo, yung yellow dust, kung pwede nga lang ano, ipunin yon at gawing kwintas. <chuckles>
Ano yun eh, nakaka-allergy pagka may allergy ka sa ano.
Oo, yung gold.
Yung ano sa mga GMO, GMO.
Oo, gold dust. Tapos before na uulan, yan, asahan mo yung alikabok, mas maraming alikabok 'pag ano, before siyang uulan. Tingnan mo ang panahon, oh.
Tingnan mo, iba ang kulay ng dagat, no? Iba ang kulay.
Hmm, hindi kasi nagre-reflect yan kasi sa langit.
Ah, ganon.
Hmm.
Kung ano yung kulay ng langit, yan yung kulay ng dagat.
Hmm. Tingnan mo 'di ba makulimlim siya, kaya wala kang makita. Kaya diyan nagpapakita na huwag kang pumasok ng dagat. <laughs> Tingnan mo, oh, 'di ba walang tao?
Hmm.
Hmm.
Ano naman yun?
Ayun dun ka magnanakchi, diyan ka mamimingwit.
Hmm.
May bayad din 'yan, siyempre yung sasakay ka ng bangka.
Okay.
Pero, get all you can. <chuckles>
Isda kinakain.
Oo, mga ano, yung espada, ano ba yun, yung ano ba yun?
이거 했지.
Yung mahaba na isda, anong pangalan?
Ha?
Ani, hindi chamo, yung makintab ba, espada.
Ay, espada?
Hmm.
Walang espada dyan sa
Ah, meron.
Ah.
Oo, tapos yung mahaba, Yuno ba yun? Yuno?
Ano?
Yuno ba yun?
Yun, no? Yun, yung maliliit na isda yun, yung matinik.
Oo. Oh, may gano'n tapos yung mga malalaki ang sarap kaya. Naka-ano nakatikim ako ng mga bagong nakchi nila. Tapos may tilapia pa. Saan ba yun? Ah, sa may ano, sa may Huso.
Gusto ko chang.
Sa may Huso ba? Takam na takam ako. Sabi ko sa kay lola, "Pahingi naman nito."
Paborito ko chang.
Oh, "Pahingi naman nito," sabi ko. Hindi ako marunong maglinis. Ala, unang tikim kong sarap pero nung pang-last na malansa.
Lansa.
내가 뭐시기 경기장 명견 연습장
<laughs> Doon ko natikman yung langsa. Oh my God. Huh?
Ayan o, may penthouse dyan.
야구 연습장.
Hmm. Ah, Bakit meron ito?
Open, open. Sa mga nangingisda malalim. Pero kung sa highway ka na, kanina pa tayo nandun.
May ano dyan na, yung sa likod, baseball camp.
Dinaanan na natin.
Nandyan si ano, yung sikat na si ano, si Liu. Dismayadong dismayado si anak ko nung hindi niya nakita eh. Hindi naman English camp yung pupuntahan niya eh, si Liu eh. <laughs>
Hmm.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Anong mga square-square na yan? Ano? Hindi ko pa nakikita yun.
Asa?
Ano?
Parang ano, dyan sila pupunta, yung mga yung mga namimingwit ba?
Oh.
Ang daming mga nakapark ngayon. Ano to, namimingwit kaya sila?
<clears throat> Hindi.
Ano siya ngayon? High tide. Kasi pag low tide, nakikita mo yung mga bato-bato dito sa gilid. Oh. Tingnan mo tapos yung hangin ba?
Hapon na kasi eh.
Sa bagay.
Sa umaga, ay, ang ganda ng mga yun. Uy,
Oh, mababaw lang siguro doon. Tingnan mo yung mga ibon, oh.
paan nila. Oo. Babaw nga yan.
Hindi mo kasi siya makita eh. Oh, tingnan mo nga yung sinasabing Kim. Pag nag-low tide siya, lupa naman yan. At saka ang alam kong Kim, nasa gitna siya ng ano, ng dagat.
Ano magiging kim yan? Yeah.
아, 애기 아빠한테 마량 가자고, 마량.
Baka tubig yan. Baka tubig tuloy.
Hipon yan, baka hipon.
마량 가자고.
<laughs>
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Mariang?
마량 밥 먹으러.
Oo, onde?
아무튼 일요일 날?
일요일날 없어요.
어,
우리는 일요일날.
어디 가요?
Naka-aircon pa siya. Muntik nang, patayin ko sana yung aircon, muntik nang iba yung mapatay ko. <laughs>
Pero yung tubig niya, oh, yung kulay, oh, hati. No? Hati ba? Ito malinaw doon ah. Hati siya ba?
Palatandaan yun yung ano, yung kulay red ba?
Ayan, bakit nilalagyan ng ganyan doon?
Sukat ba kung hanggang saan ang malalim, ganun.
Hmm.
Parang ibon eh.
Hindi kaya yung ano,
Palatandaan sa mga ano ba, yung mga taong mga stranger na pupunta, basta papasok lang.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Dito, ayan na yun, oh, tingnan mo yung ibon.
mababaw.
Mababaw lang siya. Yung bula niya, nandyan na lang siya ba?
May pajirak yata yan. Diyan.
Anya, hindi pajirak.
Ano yan?
Yung ano, yung, ano ba yun? Yung nangiipit, anong pangalan nun?
Alimango?
Alimango, oo. Yung ke ba yun?
Hmm.
Yung maliliit?
Hmm. Ah, may hengsa dito, oh. May hengsa.
Kuhaan. Oh, Kepul Chukche. Ayan, oh. Ano yan? Yung kepul na yan, dyan, nandyan yung mga nakchi, yung mga octopus na maliliit, tapos yung ano, yung mga, ano ba yan?
Yung parang bulate.
Oh, parang bulate. <laughs>
Hindi, lumululusot, sumusot lang siya.
Sa ilalim, oo. Kung gusto mong pumunta doon, pwede pala tayong ano, makapunta ka lang, manghuli ka ng gusto mo ba?
Pero may bayad.
Hmm?
May bayad.
Mula, o yung sabi, makapasok ka, syempre para ano, for your safety.
Ang ganda naman yun. Ano yung bahay? Ano ba?
Asan?
Bahay yan?
Mula, baka pension kaya?
Ang ganda doon.
Hmm.
내가 어, 저 군부대.
공부대? Asan? Odi?
Ay, sa may ano, pupunta ang dalawang
Hmm. Ah, magti-training, yung mga nagti-training, yung mga ano, in 5 years na ano, yung hulyon de.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
ano.
Hmm.
군인들.
Oo. Oo.
아, 있잖아. 군인들 훈련하는데.
Oh, hulyon hande. Baka, pwede mo naman sigurong isinchong yung anak mo dyan. Lang yan, nag-tour tayo, papunti.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
할머니 배고파.
어?
할머니가 배고파, 난리나.
할머니?
응.
배터리도 안 나. 배고팠네.
아야! 뭐 다냐?
이제 봐, 여기서 방 찍었어, 여기서.
어?
여기서 방 찍었어, 우리 쌀.
어.
어디 살?
여기서, 이거 찍었어, 여기서.
아, 여기.
음.
오늘 안 하고, 뭐.
아, 그렇구나. 걱정했어.
Pag dito ka, yung mga, pag ano, ang ganda ng mga pananim mo rito pag dito ka magpa-farm.
Dagat kasi ba?
Mm.
Dagat.
Ano ba yung sabi nilang magandang tanim dito? Pero may mga product din na ayaw nila ng ano, ng marami at tubig. Mm.
Hindi sila pwede sa tubig.
Oo. Oh, inaayos to. Baka mag-widening dito sa inyo. Ah, no?
Sige. Yan may daan dito.
Mm. Tapos dumadami na yung sasakyan, mga anak natin ba, nagkasasakyan na sila. <laughs> Nasa kabundukan na tayo. Tapos na tayo dun sa may karagatan. Oh, hinog na yung kiri, oh. Kiri ba yan o puri? Ah, puri.
Sorry.
Mabilis lang pala yung puri.
Sa ano pa yun? Sa papuntang ano, may awa na siya dito.
Pero nauuna siyang ano, nauuna siyang anihin.
Ayan ang kiri. Ayan ang kiri.
어, 그럼 잘라고 사.
Mm, mm, mm.
Ayan ang kiri.
Maganda pala yung kiri kasi hindi mo na kailangan siyang ipaano, ipakiskis.
Diretso.
Oo, pagkaani, pwede mo na siyang iluto kung gusto mong iluto.
Mm.
Mm. Sabi ko, alam ko na kukuha, maghahanda na ako ng isang sako.
Sarap.
<laughs>
Sarap na niya.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Oo, tatanggalin, kukuha na ako ng isang sako. Hindi na pala kailangan siyang ipakiskis. Maghihintay pa ako.
Ilagay mo sa kanin.
Oo, itanggalin mo lang yung ano niya, yung alikabok.
Pwede na siya luto.
Hmm.
Ayun no. Ah, pag may sasakyan ka, ang cute-cute ng sasakyan mo pag may matis ka dumadaan dyan, oh. Yung sasakyan ni Emily, ang cute ng sasakyan niya.
근데 저 기차 좀 올려봐. 저 기차가 장동이잖아. 애가 집 산 비교간대.
Paikot yan hanggang ano, magsisimula ng Mokpo, oh, sa Yusu, ay, Jeollanam-do yan ba?
Mokpo, tapos,
Tapos iikot hanggang Papusan, Seoul, ganun ba? Ikot ba siya?
pwede
Makikita mo yung mapa?
na sa Busan sa Seoul.
Oo, kaya lang ingat ka dyan, baka may mga sumbing sasakay kasi yung Busan, <laughs> yung zombie galing ng Busan, magpupunta ng Jeollanam-do.
Baliw. Eh di pag may train pala, maganda na pala sumakay dyan, punta ng Busan, Seoul.
<laughs> Oo, Pero hindi lang tao ang sakay niyan, hamol ba?
뭐야? 가짜요?
Yung ano, mga cargo.
Maganda na pala yan.
Siyempre, sayang lang yung ano.
Magti-train na lang pala tayo papunta ng Seoul.
Eh, ang sabi 2020 eh. Eh, 2020 na, tapos na.
아, 머시기 나오구나.
Na-postpone lang yun, di ba may yung
24.
야, 머시기 나온다.
aksidente nangyari?
동해.